Isa pang lungsod sa Region ten, pinoproseso na bilang susunod na madedeklarang munisipalidad na insurgency-free. Ito ay matapos madeklarang insurgency-free municipality ang San Fernando, Bukidnon kamakailan. May report si Julius Pacot ng P T V Davao.
Matapos ideklara bilang insurgency-free municipality ang San Fernando, Bukidnon, inahayag ngayon ng tenth Infantry Division ng Philippine Army na may isa pang munisipalidad sa nasabing probinsya ang pinoproseso upang ideklara na insurgency-free. Ayon kay tenth Infantry Division Public Affairs Officer Major Ruben Gadot, ito ang munisipalidad ng Kadingilan sa nasabing probinsya. Dagdag pa ng opisyal, kung mananatiling matiwasay, ito ang pangalawang local government unit sa Northern Mindanao na magiging insurgency-free.
Ang standing order ana is to ano man, to help facilitate, no, sa declaration. So kung ano ang unsa na siya nga level, uh, dito lang gito siya.
Sa ngayon ay wala pang maibigay na takdang petsa kung kailan ang opisyal na madedeklarang insurgency-free ang nasabing munisipalidad. Julius Pacot para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.